Isang estudyante ang pinatira nila dito dahil sa ito ay may kapansanan.
Wala lang sila nakatira.
Tayo mga Pinoy, sanay sa kalat.
Yan.
Ito lang yung bahay nila. Ngayon.
Hindi, pag dito sa school, hindi ko pa alam ang bahay nila doon sa pupuntahan natin.
Ngayon pa lang.
Ngayon pa lang. Yan ang bahay ni Ella. Ang tunay niyang pangalan ay Micaela.
At pupuntahan naman natin kung saan siya nakatira.
Yo, what's up? Kasama ko yung kapatid ni ano? Ang pangalan mo sa?
Ni Micaela po.
Ni Micaela, si Sarah. Sarah?
Opo.
Sarah, Sarah, Munting Prinsesa. Hanapin po namin si Lavinia. Isang inggitera. <laughs> Meron po ba dyan? Say ho! Alam ko meron dyan. <laughs> Hindi, nausap. Pag-usapan namin yung ano, yung pag-akyat sa kanila. Sa bali dun pa. Dun malayo pa yung tubig na iniigiban nyo.
Opo.
Diyos mio. Kung makikita nyo kanina mga kabunso, yung tubig doon kanina, yung may naliligo. Yung may naliligo doon. Doon magmumula yung tubig nila. Paakyat doon sa bahay nila. So hindi natin masisisi yung buhay ni ano, ni Micaela, na kahit gustuhin man niyang makatapos sa kanyang pag-aaral, mahirap talaga mga kabunso. Dahil alam niyo yung sakripisyo ng ginagawa ni Micaela, pag-akyat panaog, pag-uwi ng school, pabalik ng school. Na kahit ako mismo naka-experience, hinihingal ako. Bakit hindi ka hinihingal? Kasi sanay na siya. Ayan, kasama ko si Sarah. Ayan.
Meron tayong kapitbahay dito. Makikiraan po! Ay mami, ayan. Hi, Nay. Sarap ng simoy ng hangin dito sa probinsya. Pero ang maaamoy mo ngayon, puro usok. <laughs> Usok. Ang pag-akyat sa bundok. Naaalala nyo ba yung pag-akyat ko sa bundok? <laughs> Sa mga nakakalala, ano ba yun? <laughs> So may natipak lang nanggugulat pa. Yung ganito yung dadaanan mo. Tapos may manggugulat sa iyo. O sige po, balitaan namin kayo uli mga kabunso sa mangyayari sa amin dito. Ako hinihingal muna. Bye. Say ho ho. <laughs> Ayun. <laughs> Kung saan ka pupunta? Papagas po. Ah, papagas ka. Ngayon yun lang na-realize. <laughs> Yung tubig. Oo nga naman, no. Hirap naman talaga kung pabalik-balik ka, no. Tapos may kapansanan pa yung tao. Isa pa. <laughs>
Ay, ah, maganda pala eh.
Hello po. Hello po.
Kaya nakarami eh. Ah, kaya pala nakarami. Ay, maganda.
Happy show.
Andit yan eh.
Pulo.
Ay, kapitbahay. <laughs> Yo!
Ah, dito ang sa inyo.
Ah, dito.
Siya si Micaela, 18 years old. O kung tawagin ay Ella. Siya ang pinatira sa school para di mahirapan sa pagpasok sa school dahil sa kanyang kalagayan. Sanay siya sa mga gawaing bahay. Sa tuwing walang klase, siya ang inaasahan ng kanyang mga magulang sa gawaing bahay.
Ay, bunso. Ay, ang ganda naman pala ni ano.
Oo, magandang... Ay, pwede ba si... Nandun?
Ah, ito yung bahay nyo. Ikaw, sige, subukan mo.
Brownie.
Pumapatol na ako sa aso.
Nakakita daw pong pogi.
Pogi din siya. Aso ba ako? <laughs>
Handsome.
Ay, pwede hinga muna tayo. Oo.
Ang layo pa inahan.
Ay. Ang ganda naman pala ni ano, ni Micaela.
Micaela.
Ang puti-puti. Di ba probinsya to? Nanay ka po?
Opo.
Ah, oo nga naman. Maganda naman nanay eh. Pakita mo nga nanay.
Ano yun nga, Lola? Dito na.
Ah, yung mabango.
<laughs> Pawis lang po yun. <laughs> Maraming na in love dyan.
Iba yung pawis dito sa probinsya.
Martes. Aba.
Hinga muna tayo naman. Inhale. Inhale, bunso. Exhale.
Ah.
Hindi, joke lang. Ang tawa si Kuya. Ayan. Welcome to my vlog. At meron po tayo mga audience. <laughs> Hindi, joke lang, Nay. Pwede kayo punta dito. Alam nyo, yung pagbablog natin na to, alam nyo ba, ang pagbablog, puro mga marites yan. <laughs> Kaya kung marites ka, isa ka, vlogger. <laughs> Hindi, joke lang. Basta, 5 minutes lang ha, 5 minutes.
Yo, what's up, what's up? Ayan, game na? Ready na, bunso? Pinuntahan kita dito kasi sabi ni Ma'am Principal, Ma'am Jocelyn, alam mo yun, aware ka naman doon.
Opo.
<laughs> Mahiyain siya. Mahiyain ka ba? Hindi na. Ma'am, mahiya ba to?
Hindi naman. Marunong naman siyang sumagot.
Hindi na. Ilan taon na si Jocelyn? Ay, <laughs> principal pala yun.
Ay, hindi ah. Ako yun.
Ilan taon na pala si Micaela?
18
18. Anong grade mo na?
po.
Anong grade mo na?
Grade 5 po.
Grade 5.
Grade.
Kamusta naman yung pag-aaral?
Okay naman po.
Kwento mo naman yung mga buhay mo. Yung mga na-experience mo sa tao, experience mo sa buhay, experience mo sa pamilya mo, kwento mo. Dahil alam mo, itong kwento na to, magpapabago minsan sa buhay ng isang tao. Matatag ba si Jocelyn? Ay, si Jocelyn. <laughs> Ma'am, alis ka nga dyan. Hindi, Jocelyn. Si Micaela. Matatag ka ba? May pangarap. May pangarap. Ano bang pangarap?
Ano bang maging ano ka? Pangarap mo?
Anong pangarap ni Bunso? Hindi, Bunso. Wala kang pangarap?
Nahihiya.
Dapat meron. Hanggat nabubuhay ang isang tao, dapat may pangarap. Kasi hodang ano man yung pagsubok na dumadating sa atin. Kasi set aside mo yung sitwasyon natin ngayon. Kasi sa daming PWD din dyan, hindi lang naman ikaw, na marami ding pinagdadaanan sa buhay. Marami ding experience na kinakaharap nila sa buhay. Pero makikita mo sa kanila, nagbibigay sila ng inspirasyon sa iba. Na ang iba, pinapakita nila anong meron sila, talent, may pinapakita sila sa ugali, may pinapakita sila sa anumang bagay na mai-inspired nila yung mga tao na nasa paligid. Na kahit ganyan sitwasyon mo, sasabihin mo, eh kahit naman ganito sitwasyon ko eh kayo, at least ako, nakakapag-aral ako, nag-aaral ako, eh kayo, sa sitwasyon nyo na yan, nag-aaral nga kayo, pero ganyan naman yung ugali ninyo. Ganyan yung sitwasyon, ganyan yung buhay mo. Madami dyan nakatapos din ng pag-aaral na normal ha. Nakatapos sa pag-aaral pero nasaan? Tambay. Hindi lahat. Meron dyan na normal, pero nasaan? Nasaan? Tambay. Lalo sila naghihirap. Eh tayo, o kayo, may mga, kayo na mga PWD, Kayo nagsisikap kayo para imagine kahit papaano, grade 5 ka, at least tinutuloy mo yung pag-aaral mo. Masarap kaya may natapos sa pag-aaral. Kahit papaano nakatapos ka ng pag-aaral o nakapag-aral ka. Dahil alam mo kung bakit. Yan yung magiging batayan mo, yan yung magiging sandata mo sa ibang tao. Wala ni sino man makakadegrade sa iyo na ibang tao basta nakatapos ka ng pag-aaral. Importante yung pag-aaral. At kaya saludo ako sa iyo kasi maganda yung ano mo, yung ginagawa mo. Hindi ko lang mai-imagine na ganito pala yung dating gawain mo. Na dito ka nagdadaan papunta sa school hanggang dito.
Opo.
Pabalik-balik ka. Dati ganun ginagawa mo.
Pass on po niya.
Ah, pero nag-aaral ka, doon ka na. Sumali ako.
Hindi, nung maliit siya.
<laughs> Hindi, joke lang.
Nung maliit, inborn po siyang pass on ko po. As in grade bago po.
Pero ano ma'am, dito ka nga bunso.
Ano po?
Dito ka nga. <laughs>
Ayan, ayan.
Ay, dito ka bunso.
Yan na po.
Di ba sinet ko tapos hindi ko inon? Nay, anong pangalan mo, Nay?
Michelle po.
Michelle. Michelle, Micaela, bato-bato kayo. Para maging masaya. <laughs> Bato-bato tayo. Bunso, say yo.
<laughs>
Say hey.
Sabi mo daw.
Imik, bunso, imik. Oh, dali, kwento mo naman.
<laughs> Ako magkakwento, as in, inborn po siya ng ganan.
Mm.
Pagkaanak ko po, as in, pagka-inborn po, kasi nag-aaral, ano ko na po siya, yung sacrifice na pag-aaral niya. Buhat-buhat ko po siya hanggang sa pagpasok, hatid sundo, ganan po.
Mm. Mm.
Na ano siya. As in, nakaabot po siya ng grade 4. And ganun po ang aking gawa sa kanya pagbubuhat.
Simula nag-aral siya.
Opo, hanggang grade 4. As in, nung umano po, hindi niya na po nagustuhan pumasok. Nakailang taon na pong tigil. As in, umayaw po. Ngayon po, nagustuhan ulit po niyang pumasok kahit na po siya may edad na.
Mm.
Ito ang po.
Tapos,
Kaya po, as in,
bakit niya naisipan na ano, pumasok? Wala.
nagustuhan po niya, hindi ko alam. Para sa, siguro po naano po siya na bata na kasi kasabayan po niya itong aking bunso.
Mm.
Siya lang po ang hindi nag-aaral.
Ikaw, Bunso, bakit mo naisipan mag-aral? Gusto mo lang kasi?
Kasi gusto mag-aaral kung bakit.
Kasi pag ano, pag sinabi mong gusto mo lang, parang masasabi mo na gusto ko may ano eh, may marating.
Makatapos, gano'n.
Oo, ganun.
Makatapos, anong ko.
Yeah.
1, 2, 3.
Yan, nawala ng dila.
Pagbilang ng tatlo, magsasalita ka na.
<chuckles> Dali.
<laughs> Huwag mabusyo. Kamahiya.
Dali.
Tsaka huwag mo ikakahiya yung ano man yung ano natin, sitwasyon natin, hirap natin sa buhay, katayuan natin sa buhay, mga ganon.
Kwento mo. Ito mo, ang hirap natin dito. Iigib tayo, doon pa po kami naigib sa lawasa po.
Oo, yung mga ganon. Alam niyo yung experience ninyo.
Ay, napakahirap na experience. Iigib tayo, nagsasahod ng tubig. Oras ng hating gabi. Yan po ang aming pong ano dito. Hating gabi po nagkakatubig. Nalusong po kami doon.
Tapos po.
Ayun po. Sa umaga po, siya po amin pong hinahakot na. Yun po yung pahirap po.
Sino naghahakot ng tubig? Kayo na.
Kami din po, opo.
Ay, yung asawa niyo?
Ay nasa work po, nasa Lipa. Di pag po nadating, hindi siya po katulong din.
Okay lang po na i-video si, ano, nakausap niyo naman.
Opo. Opo. Kami po nagpapasalamat naman.
May ganon. Ako naman, bunso, ang inaano ko lang is makatulong ba? Hindi dahil sa financial support natin sa, para bigyan natin ng lakas ng loob yung tao. Alam mo ako, nakagraduate ako. Ang sarap sa pakiramdam, graduate ako. Nakagraduate ako. Pero ngayon, kahit anong sabihin ng maraming tao sa akin, sabi ko sa kanila, ako nakagraduate ako. Ako tapos ako. Napag-aral ako ng nanay ko dahil sa sipag at tiyaga niya. Sa kabaitan ng nanay ko, ng tatay ko. Ikakainggitan sa atin. Buti pa si Micaela nakatapos ng pag-aaral. Tapos kahit ganun yung sitwasyon niya, nakatapos siya ng pag-aaral. Diba? Yun yung makikita mo. Samantalang ako, normal ako. Bakit hindi ko natapos yung pag-aaral ko? Diba? Na-experience mo yung hirap ng buhay ninyo pag akyat panaog dito sa napakalayong lugar ninyo. Diba? Yung sitwasyon ninyo. Tama lang yung desisyon mo na makapag-aral at makatapos ka. Dahil yan yung magiging sandata mo sa sarili mo, sa ibang tao na kumukutya o kung ano man sinasabi sa iyo at sa pamilya mo. Diba? Kaya ikaw, tapusin mo yung pag-aaral mo. Ilang beses man natin pilitin siya magsalita, wala pa rin imik si Micaela. At mas minabuti na natin na ibigay ang ating regalo para sa kanya. May binigay akong blessing para sa iyo. Siyempre, ito ay alam ko makakatulong sa iyo sa pang-araw-araw mo. Again, huwag mong ikakahiya kung ano ang sitwasyon mo ngayon. Patuloy mo yung pangarap mo. Dahil yung magiging kinabukasan mo, yun yung magiging sandata mo sa mga taong nakakaharap mo. Amen? Amen. Tsaka huwag kang makakalimot sa taas. Ito, dito pala siya, oh. Sa iyo, oh.
Eto, ayan, may dala-dala ako sa iyo. Ito ay laruan. Ay, ko. Ito ay isang wheelchair na galing sa Mygz Molino International Supporters. O, ayan, sabi ko sa iyo, bigay nila yan. Ang Mygz Molino International Supporters, nagbibigay sila ng mga wheelchair sa gaya nating mga kagaya mo, bunso. Ano, oh. Ibig sabihin, may mga tao na concern sa iyo. Hindi lang sila, hindi lang ako. Malay mo may mga iba pa tayo na mga supporters o kabunsuan dyan na willing na willing ibigay sa iyo yung tawag dito, yung tulong na gusto mo mangyari o in the near future, ano man yung magiging kinabukasan mo. Tama ba tayo, bunso? Ayun. Ito, sana ma-appreciate mo, bunso, ha? Pag binigay ko ba to, iimik ka na. Hindi, joke lang. Pakita natin. Tan, tan, tan.
Wow.
Ayan, bagong-bago yan, bunso.
Mm.
At least, di ba, makakatulong sa iyo. Okay na sa iyo. Okay sa ito.
Yan.
Pati na yun.
Yan.
Maluwang pati.
At least pwede kang ano dyan. Palabas-labas ka lang dyan, oh. Makiano ka sa mga kapitbahay mo. Anak dyan. Ayan. Kaya pala, ayan. Ay, sa wakas.
Ano ba yun? Sabihin na be.
Salamat.
Yan, oh.
Ayan, oh, di ba? Kahit sa
Yan.
Nakakagala ka na.
makakagala ka. Alam mo, pwede din ikaw, oh, gumaya ka.
Opo.
No. Ayan.
Ano, papasok ka na buo sa Lunes, ha? Kasi, oo, sa kanyang kuwan.
Ma'am, pwede to sa school, no? May daanan ba doon? Sa ano?
Ay, meron namang,
Ayun, oh, di ba? At least kahit pa paano, less naman yung ano mo, yung sakripisyo mo. Ano? Tapos, may bibigay din ako sa iyo. Ma'am, magaling ba siya sa school? <laughs> Sige, bunso, bibigyan kita ng allowance ha. Ha?
oh, ay, iimik na yan. At saka gagawin na niyan ang kaya niyang gawin.
Iimik ka na. Ha?
No.
Iimik ka na, ha? May bibigay akong allowance sa iyo at siyempre sa magulang mo.
Yes, ma'am. Eh, ayos ang upo. Ayos.
Ayun.
Ayos.
Ayun.
Ay, hindi na kayo.
Thank you po sa mga binigay po sa amin ng tulong ni Kuya Mygz. Lalo-lalo na po kay Ma'am Supan. As in, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At kayo po ay nakaahon po dito sa amin sa kabundukan po. Thank you po. Lalo na po tulong sa aking anak.
Ayan, ay. Nasa upuan mo? Ah, si Kuya pala. Si Kuya.
Ari po ang anak ko po.
Ayun! Si Kuya! Yun pala yung panganay.
Panganay po. Yan po ang asawa at anak.
Oh, bunso, may bibigay ako sa inyo. Ha? Ano to? <laughs> Hindi yan.
Lala.
Pag pera, nakakapagsalita. Magkano to, bunso? Sa hula mo, magkano to?
Ano na eh.
Ano to? Ano to? Ano to?
<laughs>
Oh, pera. Malakas, malakas. Lumalakas yung ano, yung boses.
Ayan.
Oh.
Konti pa, konti pa.
Kaunti pa.
Bibilangin mo ha, bilangin mo.
Oo, bilangin mo nga, bilang.
O, bilangin mo ha. Bibigyan kita ng, okay, mamaya muna, mamaya na. Bilangin mo ha.
1,
Lakas.
2,
Yan. Ano pa?
3,
Yan.
4, 5,
Yan. Yan.
6, 7, 8, 9,
Yan. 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 Yan.
10.
10! 10,000 para sa inyo, sa iyo. Kung gusto mo magdamo sa nanay mo, huwag mo ibigay. Hindi, joke lang. Huwag ka mahihiya. Tapusin mo. <laughs> Ah, hindi. Ha? Magtatapos ka ha.
Kaya sabi ko, opo. Opo.
Ano man sabihin sa'yo ng mga tao, basta tapusin mo pag-aaral mo, no?
Magpasalamat.
Oh, naka-smile na. Okay na tayo, bunso.
Magwawalis na yan.
Magkawal sa'yo mamaya.
Ayos na yun. Katulong ko yan mamaya.
O, pahinga muna. O, picture muna tayo.
Picture mo na daw. Ayan, picture mo. Ano ba yan?
So, ayan, game. Eh, ang ngayon ay, ano masasabi mo naman? Ay, kasama ko sa interview dito.
Hindi po.
<laughs> Ah, dito ka, Nay.
Sige, okay na.
Ikaw na, ano masasabi mo naman sa ano mo? Ano masasabi mo sa nagbigay ng wheelchair, sa nagbigay sa inyo ng biyayang yan?
Ako'y nagpapasalamat po ng marami, lalo-lalo na po sa inyo, kay ma'am, at kay God. Thank you po ng marami. Kami po'y natulungan niyo po at sa lahat po ng sumusuporta po sa amin.
At sa lahat.
Thank you po. Lalo na po kay Micaela.
Ikaw naman, Bunso, ano yung masasabi mo naman sa mga tao na, oo, Bunso, gusto mo din bang blessing? Ikaw, Bunso, ano yung masasabi mo sa mga tao na tumulong sa iyo at tutulong pa sa iyo?
Anong gagawin Maraming maraming salamat. Pasalamat. Huwag na lang hiya.
Nawala na naman sa mood.
Dali, magpa-thank you ka.
Kunin ko yan.
Dali, maraming maraming salamat po sa tulong po ninyo.
<laughs> Kunin ko yan. Ini ka ba?
Dali, maraming salamat. Dali na, ayos na. Dali. Ay, ang ganda na ng iyong upuan. Thank you po. Dali na, dali. Dali, wag na mahiya, wag mahiya. Hindi dapat tayo mahiya ng gayaan.
Alam mo, sa pag mga ganyan, pag binibigyan tayo ng blessing, di ba? Alam niyo, blessing yan ni God. Deserve mo yan. Pero dapat pasalamatan din natin kung ano binibigay ni God para sa atin. Isa lang ako nagiging way. Yes, Bunso.
Ayun.
What's up, what's up?
Napapapicture pa. Wait mo lang.
Isa lang ako din kasi. Oh, what's up?
Ayun, buti pa si Princess.
Buti pa yung bata nagsasalita.
Nasagot.
Alam mo, Bunso, nagiging way lang tayo. Ako, naging way lang din ako para magbigay at maghatid ng tulong sa ating kapwa. At isa ka sa nabiyayaan namin. Kaya sana, umuwi ka.
Umiyak na, be. Eh, maraming maraming salamat po sa tulong po ninyo.
<laughs>
Dali.
Ano? Ibulong mo na lang, dali, tatranslate ko. Ni hao ma, biru shi shi ma ni, chung kong ra sa ma da ki to to ma.
Dali, tapon na. Maraming po salamat. Dali, pa-thank you po. Dali.
Ako po si Micaela A. Bedron, 18 years old, nakatira sa Barangay San Agustin, Tiaong, Quezon. Ako po ay nagpapasalamat kay Kuya Mygz Molino at sa Kabunso araw at sa Kabunsuan. Maraming maraming salamat po.
At dahil sa na-encourage natin na pumasok siya sa school para ipagpatuloy ang pag-aaral, eto ngayon si Ella. Patuloy na nangangarap. Micaela, good luck sa iyong pangarap.